Small content creator ka ba mga idol? Okay lang yan. Kasi isang baguhan, normal lang ang hindi pinapansin mga idol. Kahit sa kamag-anak mo, kahit sa sarili mong kapatid, normal lang na hindi ka pansinin. Kasi wala ka pang na-, naipapakita o pruweba. Pero once na nagtagumpay ka sa iyong pagre-reels, ito nga, itong pagre-reels na ito, at saka ka lang kikilalanin ng kamag-anak mo mga idol. So ganun talaga ang buhay mga idol. Sa umpisa talaga, hindi ka kilala. So kung sa bagay mga idol, mas mabuti na, na hindi ka kilala. Kasi wala, wala naman, dati naman na hindi ka naman talaga kinikilala. So kung halimbawa nagko-content tayo ng mga idol na liliit ating views, ang unti nating followers, tiyaga-tiyaga lang tayo mga idol, tiyaga-tiyaga lang. Kasi darating ang panahon, lahat naman ng malaki nagsimula sa maliit. Yan mga idol. Pero kailangan din halimbawa, nagkakaroon din ng pagbabakas sa mga napapanood. Kumbaga, nagtutulungan mga idol, tulad ng mga maliliit na content creator. Tulad ko mga idol, baguhan lang dito ako din sa Reels. So dati-dati ako pumokus din sa YouTube, pero ang YouTube talaga ma dadaan ka sa butas ng karayom para lang ikaw ay ma-monetize. Yan to mga idol. Yan. Ito naman tayo harap. Kasi to mga idol, yan ang hirap naman talaga na sa YouTube pag hindi ka talaga makakagawa ng isang content na, ay malabo, malabo, malabo. Sa YouTube pag hindi ka makakagawa ng isang content na talagang the best, so ang hirap i-monetize. So marami ang nag nagda-divert mga idol sa Reels kasi hindi kailangan ng mas maraming effort. Konting sayaw lang, konting video lang. Basta't original to mga idol, basta't mga original lang, ay nagkakaigi or nagtatagumpay. So kaya sinubukan ko na rin ng mag-reels. Pero hindi nangangahulugan ito mga idol na i-give up ko na yung YouTube channel kasi sayang din naman seventy-nine thousand subscriber. Yung nga one thousand subscriber ang hirap mahanap. Ang hirap magkaroon na yung pa seventy-nine. Pero useless din naman siya mga idol kasi halos mag-apat na taon ko nang ginawa yung aking YouTube channel pero hindi pa rin talaga ako nagtagumpay. So sumubok na rin ako dito sa Reels. Baka dito tayo magtatagumpay mga idol. Dito tayo. Lakad, lakad muna tayo mga idol. Ayan. Kasi nakakalibang ang Reels. Hindi kasi hindi mo kailangan ng masyadong malaking effort para lang ikaw ay mag hindi man sa mag-shine. Yung ano, tag dito, Basta yun na yun mga idol. Kumbaga, consistent lang sa pag-upload, consistent. At saka sasamahan ng tiyaga, ayun. Hindi man sa agad-agad na ma-monetize, pero parang talagang may pag-asa. May pag-asa sa pagre-reels. Talagang doon sa aking YouTube channel mga idol ay talagang gumugol na ako ng maraming oras. Oras, panahon, pera. Pero wala pa rin. So siguro naman si, sa aking pagre-reels nito ay mag, may magtatagumpay na tayo mga idol. Ayun mga idol, ayun oh. May napansin lang ako doon sa bundok. Ayun. Parang may nag-aapoy. Ayun oh, laki ng apoy. Ayun oh. Sa dulo oh. Sa dulo ng bundok. O kung ano yun mga idol, kung ano, hindi natin alam kung ano yun. So panibago tayong video mga idol. Kasi mas maganda mga idol sa video, mas mataas sa three minutes ang duration ng video niya, mas mataas. Kasi mas mataas, mas mahaba ang oras ng panonood, mas nagugustuhan ng algorithm. So lalo't may engagement siya. Kaya ito mga idol, itong pag-vlog, inabot ako ng ulan. Ayan. So hanap tayo masisilungan. Dito kasi ako sa tabing dagat. Yan. Yan. Yan, inabot tayo ng ulan mga idol. Dito tayo. Ayan. Ayan. Sa sulib ng seawall. Ayan, sa sulib. Ayan. So nakakalungkot din mga idol. And nakaka nag-apat apat na taon ako sa pagbablog sa YouTube. So wala nangyari. Pero sa subscriber, okay naman, mataas. Ang ano lang nga lang niya, ang hirap ma-reach niya yung four thousand, four thousand watts hour or two hundred forty thousand minutes. Ang hirap niyang ma-reach. Talagang haba, haba na ng panahon nating ginugol. So, ulaw na mga idol, balik tayo. So, halimbawa nga nagre-reels ka or baguhan din laang at mababa ang views mo, kaunti ang followers, huwag ka na, huwag ka na magtaka mga idol, normal lang yan kahit sa sino, nararanasan yan. Ako nga, ang baba rin ng followers. So, alam ko naman na ang lahat naman nagsisimula sa mababa, sa maliit. Pero yung sabi nga, tiyaga-tiyaga lang. Darating din ang panahon na tayo magtatagumpay din mga idol. Sige, salamat mga, na lang mga idol, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood sa ating munting munting video. At sana naman tayo ay makilala din ng iba na gumagawa din ng content creator na tulad ko. Sige, hanggang dito sa lahat mga salamat.